Dahil may pasok ngayong November 2, maagang dumating sa NAIA ang mga kapatid natin nagbabakasyon noong Undas.
Doble bantay naman ang mga pasahero sa takot na baka mabiktima sila ng modus na tanim-bala. Para sa update, umaaksyon ng live si Gerard de la Pena. Gerard?
Bok Cherry, isa na namang pasahero ang nahulihan ng bala sa airport kahapon. Kaya naman ang mga pasahero nababalot na ng takot na baka sila ang susunod na maging biktima ng sinasabing modus sa mga paliparan. Hawak ngayon ng PNP Aviation Security Group ang 65 anyos na si Nympha Fontamillas. Nahulihan ito ng bala ng 9mm caliber pistol bago ito mag-board sa flight nito papuntang Singapore bandang alas 5:30 ng umaga kahapon. Ayon sa kwento ng Aviation Security Police na naka-duty ng mangyaring insidente, nagwala pa raw ang ginang at inirereklamo kung paanong nakapasok ang bala sa kanyang bag gayong nakakandado pa ito. Pero wala namang nasabi ang abogado nito nang buksan ng bag dahil nakatahi pa raw sa bulsa ng bag nito ang bala. Anumang oras ay isasailalim na sa inquest proceedings ang ginang sa Pasay Prosecutor's Office. Si Fontamillas ang pinakahuli sa mahigit 10 nang nahuhulihan ng bala sa airport simula na mag-trending sa social media ang tanim-bala noong nakaraang buwan. Bagay na itinatanggi ng mga taga-Office of Transportation Security at ng Aviation Security Group ng PNP. Dahil sa pagdami ng kaso ng nahuhulihan ng bala sa airport, kanya-kanya namang diskarte ang mga pasahero sa pagbabalot ng kanilang bagahe sa takot na mabiktima ng umano'y modus sa airport. Ang iba ay gumagastos pa para pabalutan ng plastic ang kanilang bagahe at ang iba naman, todo kandado ang bawat zipper para hindi masingitan ng anumang gamit ang kanilang mga maleta. Bok Cherry, sa mga oras ito ay nagkakaroon nga ng meeting si Pangulong Aquino at ang mga opisyal ng DOTC sa airport para nga matunto na ang punot dulo ng suliraning ito. At gayon din naman, naglabas na rin ng gag order ang Aviation Security Group ng PNP habang iniimbestigahan ng mga insidenteng ito. Bok Cherry.
Bok, pasingit lang. Sinabi mo nakatahi sa loob ng bulsa ng bag ang bala?
Tama yun, Bok. Ayun nga yung nakita ng mga officers na naka-duty kahapon na ito nga, parang hindi naman daw itinanim yung balang nakita doon sa bag ng ginang kahapon dahil parang nga nakatahi pa ito at talagang kahit nakakandado na yung bag, eh talagang parang imposible raw na maiplant yung bala doon sa loob ng kanyang bag. Bok.
May ebidensya ba yon, Gerard? May litrato ba? Kasi ang sistema nga dapat dyan, pag pumasok yung bag mo doon sa x-ray machine at may nakita silang kahina-hinala, dapat tatawag sila ng kanilang supervisor at pagkatawag ng kanilang supervisor, eh kukunan yung kahina-hinalang bagay at tatawagin yung pasahero. Meron bang ebidensya na makikitang nakatahi doon sa bagahe, yung bala?
Yung lalagyan ng bala?
Alam mo, Cherry, ang kwento sa atin noong mga police officer na nag-imbestiga nga nitong kaso at talagang nandoon kahapon sa pinangyarihan nitong insidenteng ito sa NAIA ay yun nga, talagang nakailang ulit nilang pinagpabalik-balik yung bag sa x-ray machine at talagang hindi nila ginalaw yung bag dahil parang ang protocol nga dito ay hayaan yung may-ari ng bag na maglabas ng ebidensya dun sa kanyang bag. At yun nga, ang abogado pa ang naglabas ng ebidensya dito. At ito rin, Cherry, kinukwento sa atin ng mga police officers na talagang yung mga personnel ng Office of Transportation Security talagang kumuha sila ng mga videos nitong insidenteng ito para nga patunayan na wala silang kasalanan dito at hindi sila ang nagplant ng ebidensya doon sa bagahe ng ginang na nahulihan nga kahapon. At yan ang kukunin natin mamaya lamang, Cherry.
Oh, Gerard, huling punto na lang, ano, kasi sabi mo nga nagpupulong ngayon dyan kasama si Pangulong Aquino, pati si DOTC Secretary Abaya at ang mga airport officials, no? At inaabangan ng marami kung ano ang kanilang magiging pahayag pagkatapos niyan. Ano bang inaasahan natin at anong oras yan lalabas?
Well, ang sa pagkakaalam natin, ay mamayang hapon ay magbibigay ng pahayag si Transportation Secretary Jun Abaya tungkol doon sa napagmitingan nila. At yun nga, ang maaasahan natin dito, eh, ano na nga ba mangyayari? Kasi napakaraming katanungan na dapat masagot ng mga opisyal dito kung talaga nga bang may modus dito at kung ano yung mga magagawa ng ating pamahalaan para nga maresolba na itong problemang ito. Dahil as we all know, ito nga ay ang gateway ng ating bansa at syempre maaari itong makaapekto sa ating turismo at sa ating ekonomiya as a whole. Cherry.
Oo, biyahe ka pa naman ng biyahe, Gerard, ano? Maraming salamat. Oo, at mag-a-APEC, no, Bok? Maraming salamat, Gerard de la Peña mula sa NAIA.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.